Ang sabi kasi na ni ang sabi ni Ombudsman Boying Remulla na ma-interview kanina Attorney Samaniego, sir. Eh sabi niya ay uh, selective daw po kasi ang uh, ang uh, Curlee Discaya, uh, mag-asawang Discaya sa kanilang mga sinasabi, kaya hindi po yata mapailalim sa W P P.
Ah, nirerespeto natin ang opinion ng ating kagalang-galang na ombudsman, di then uh, S O J uh, Boying Remulla. Maayos naman ho siya kausap nung una.
Mm.
So, wala ho kaming pagdududa doon. Kaya lang, pag wala siya sa, wala siya sa eksena, eh medyo hindi kami kalmado.
Mm.
Kasi iba kausap si Secretary Boying, diretso po eh. Diretso siyang kausap.
Mm. Mm.
Eh, nung mga nakaraan pong pag, uh, pag-uusap, medyo wala ho siya sa picture. Kaya medyo hindi kampante rin ang mga kliyente ho namin.
Mm. Mm-hmm. Ayan, uh, parang uh, pinoprotektahan daw po ng uh, mga Discaya si Senator Bong Go. Ayan, nabanggit din sa ka ni Ombudsman Boying kanina, Attorney uh, Samaniego, sir.
Ni Ombudsman Remulla, mhm.
Ah, nirerespeto po natin ang uh, pananaw ng ating uh, Ombudsman Boying Remulla. Pero hindi ho ako makakapag-comment yan uh, kung may ebidensya po na magpapatunay na pinoprotektahan po ang uh, ng mga Discaya ang ang uh, mga pamilya Go, ay eh, sasagutin ho namin kung uh, talagang may ebidensya.
Mm-hmm. Mm.
Pero sa sa part po ng uh, ng uh, mga Discaya, paulit-ulit ko na ho yung uh, tinatanong kung anong... Actually ito, Kuya Deo, no?
Yes, sir.
Mhm.
Yang, yang, yang issue na Go, na Family Go, yung sa korporasyon nila, kasama yan sa kukunin naming mga dokumento.
Opo. Mm-mm.
At meron talaga dyan.
Mm.
Actually, naka-ready na ang affidavit namin eh, doon sa D O J before.
Mm-hmm.
Mhm.
Ang problema lang, nung time na uh, nas, uh, natapos na namin ang affidavit, eh, hindi kampante ang mga kliyente ko kasi wala si S O J.
Mhm.
Mm.
Kasi si S O J ho kasi talaga ang nagpapakampante sa kanila eh,
Mm-mm.
Mhm.
sa, sa pag-uusap sa D O J. Kasi uh, were it not for S O J naman, di naman talaga kami pupunta doon.
Mm-hmm.
Mhm.
Ayan.
So medyo hindi mo ho masisi yung mga kliyente namin sa hindi sila kampante sa kwan kasi wala si S O J at that time.
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm.
So na.
Actually, uh, ready na ho ang affidavit.
Mm-hmm.
Mhm.
Uh, kung sino yung uh, nandoon sa affidavit na yon. Kaya hindi na lang ho namin sinabit.